Hello guys, ayan po si Raquel, ang palaboy dito sa sa Pampalay. Dati po, binalag ko na siya dito. Ah, sabi ko kung sino nakakilala po sa kanya, pakiano na lang, kung sinong anak, kung sinong nakakilala sa kanyang anak, i-ano na lang po. Pero po, ah, nagulat na lang ako ngayon guys, may babae nag-asikaso. Yung pala, sabi ng tita ko anak, ay nakausap ko na rin po. Anak pala siya. Thanks God. Nakita na rin niya ang kanyang anak.
Thank you po. <laughs> Thank you po, guys.
Alam niyo po, nakaka nakakaiyak din kasi sa tagal ng panahon ng kanyang nanay palaboy-laboy, natagpuan din niya ang kanyang anak.
Tagal ko.
Ah, <clears throat> nakaka-touch lang, nakaka-touch lang po. Ah, sa totoo lang po, kahit hindi ako kaano-ano ni Raquel. Minsan po makulit yan sa tindahan. Sa totoo lang po, makulit yan. Punta na punta yan. Biko, ah, manghihingi ng mga piso-piso, sampung piso sa mga customer or namimili ng mga gulay. Tapos, punta na punta sa akin yan, bibili ng sigarilyo. Sabi ko, wag sigarilyo, puro pagkain. <clears throat> Minsan po guys, pupunta yan sa tindahan. Marumi. Minsan, isang araw, sa totoo lang po, walang panty. Walang damit. Kaya sabi ko sa kanya, isuot niya ang damit niya. Kasi hindi siya lalaki, buti nakinig po siya. Sinuot niya ang damit niya. Mabait naman po si Raquel. Kailan po, sa totoo lang po, kung saan-saan po siya talaga. Minsan, umulan, umaraw, basa yan. <clears throat> Minsan may naawa din sa kanya, binibigyan siya ng mga damit. Yan po. Ngayon, salamat sa Diyos, ayan ang kanyang anak. Natagpuan. Hinanap din pala ng anak niya. Hindi lang siya makita talaga kasi kung saan siya nagpupunta.
Masaya ka?
Yan, masaya si Raquel ngayon, oh.
Ha? Um, bango-bango na yan eh.
Nakakaano lang po ng damdamin.
Mm.
Kasi si Raquel masaya din, oh.
Mm. Kiss mo nga ako.
Nakita niya nanay niya. Oh, kiss daw, Raquel.
Kiss mo ko.
Kiss daw, oh.
Ah, kiss mo ko. Kiss na, anak.
Mm. <clears throat>
Wow! Ah, kiss mo. Wow.
Minsan nga po, tinatanong ko sa kanya, sabi ko, Raquel, may anak ka ba? Sabi niya, oh, may anak ako. Sabi ko, nasaan anak mo? Sabi niya, hindi daw niya alam. Kinakausap ko rin yan minsan yan. Sa taas kami, sa totoo lang.
Mm.
<clears throat> Tapos bili ng bili ng sigarilyo yan. Sabi ko, Raquel, huwag ka sigarilyo. Pagkain na lang. Minsan binigyan pa namin yan ni, ni Elena. Binigyan namin ng pagkain yan. Sabi ko, huwag ka na magbayad. Ito pagkain, kumain ka lang. Pinapakain namin yan.
Salamat po.
Kape, binibigyan ko rin yung kape yan. Kaya lang makulit talaga siya maya-maya. Basta may pera, hindi siya mapakali. Maya-maya binibili niya ng sigarilyo. Sa totoo lang.
Kaya nga po, natuto po kasi nga siya magsigarilyo po dahil po sa tricycle driver, naturuan daw po siya.
<clears throat> Mm-mm. Mm.
Kaya nung minsan po, kinulong na rin po namin to dati po nung di pa po.